Heyo, heyo, ang walang kamatayang oatmeal na may mayonnaise. Ito ang agahan ko. Ito yung pinaka ano sa akin eh. Pinaka madali pa o ano, kasi yung cereal, lalagay ka pa ng gatas, eh may gatas na ito, itong ano, nilagyan ko rin ng gatas eh. Pero walang ano yan, walang pangpatamis niyan. Ano lang, decaf, brewed decaf coffee plus konting ano lang, fresh milk, yung half and half, or tinatawag din niya reduced milk, reduced fat milk. Kasi itong pure honey, yung palagi sinasabi, para dito, konti lang. Ito, ilalagay ko. Kaya ngayon, ilagay na natin yung ating honey-honey. Ayan. Para hindi tayo ano, ma-over tamis. <laughs> Ma-over sweet. <laughs> Okay, okay mga katigang, bye-bye na at kakain na ako. Kakain na tayo, bye-bye.